Gusto ko pong kamustahin yung ating mga pulis na nasugatan at yung kanila pong mga injuries. Hopefully minor lamang. Wala naman po bang seryosong nasaktan, Major?
Doon po sa ating 131 na injured na police, bale 15 po dito yung nangailangan po ng kailangan pong madala ng ospital para po matreat po yung kanilang mga injuries.
Hmm.
So meron, ang pinakagrabe po dito is yung nakikita natin na kumakalat sa social media na may hiwa po yung braso. So siya po yung pinakagrabe na injury at saka yung may tama po sa ulo.
Ah. Naku.
Si Mama, matutukoy po ba? Kasi nakikita naman po sa video, although kasi balot na balot, ano? Pero matutukoy pa po ba kung sino yung mga nanakit na yan? O arestado na ba yung iba?
Meron na po tayong arrested, nasa 113 po. Sila po yung mga nanggulo, ng bato, nanunog nung po sa area po ng Ayala at saka po ng Mendiola at ganun din sa Recto.
Mm. Oo. So, Major Hazel, no, ito po yung 113 na arrested. Mayroon kanina kaming pinakinggan at nakita mga soundbite po mula kay Mayor Isko Moreno. Asan po sila ngayon at natukoy na ba kung sila po ay organisado? Sila ho ba ay na-drug test na ho ba? Ano po ang kanilang kalagayan po? Mga karamihan ho pa rin ba ay mga menor de edad?
Karamihan po dito ay mga minors, kung kaya't tinap po natin ang DSWD para po tulungan tayo, para po malaman natin kung meron pong, sila po yung magkakandak para po malaman kung may discernment po itong mga minors na ito, para malaman kung alam po ba nila yung ginawa nilang paninira at pananakit.
Mm.
Yung po mga minors natin, ina-assist po sila ng DSWD, sila po lahat, kasama po yung mga off-legal age natin na mga nahuli. Sila po ngayon ay nasa Manila Police, kung saan po sila po ay iniimbestigahan.
Susundan ko lang. Nag-drug test ho ba sila? Sila ba yung sumailalim sa drug test?
Since hindi po sila nahuli ng drug-related na case, hindi po sila dinrug test.
Yung pong sinabi po ni Secretary Jonvic Remulla na ang pakay daw nga po ay marating ang Malacañang, ano? Parang yung nangyari sa Nepal, ano?
Mm.
Na nanunog ng parliamentary building. It confirmed po ito?
Yes po, trinay po nila na makapasok ng Malacañang from, nauna po kasi galing sila ng Luneta, tapos saka po sila nagpunta ng area ng Ayala Bridge kung saan po nagsimula po silang magsunog.
Mm.
Sinunog po nila yung may container van.
Mm.
Ganun din po yung dalawang motor na nasa ilalim po nito, nagsunog sila doon. At pagkatapos po ay saka po sila nagtungo ng CRB Mendiola kung saan po doon na nga po sila ng gulo, ng bato at yun nga, pati po pambabato ng Molotov bomb.
Mm.
So Ang gusto po talaga nila is mapasok yung Malacañang, pero dahil po nakaantabay naman na po doon yung ating CDM contingents at meron po tayong mga dumating pang reinforcement, hindi po nila nagawa yun.